Hello guys! Hello mga madlang people! Isa na namang paraan o isa sa mga ginagawa naming paraan para madagdagan yung income namin mula sa hanap buhay namin sa pangangalakal, guys. So itong napapanood ninyo ay galing ito sa kalakal, yung double burner na ito.
Magaling tong isa ah. Tingnan mo pagkakabit mo ng ano, magneto.
Hindi siya ganyan kaganda ha. Alam niyo naman siguro kung ano yung itsura ng mga bagong bili kapag hindi pa siya nalilinis. So ayan.
Oo, ay standard mo naman yan.
Bago niya yan is ina-assemble ng ganyan, yan ay talaga namang nililinis niya ng husto yan. Kinukudkod niya ng husto yan hanggang sa mawala yung mga nakadikit na dumi at mga kalawang para siya ay magmistulang bago.
Talaga yan. Ganyan din talaga yan. Hmm.
So syempre lahat ng parts niya ay kanyang chine-check kung kaya pang linisin, ayusin para magawa ulit siya, ma-assemble ulit siya.
Ah, matuto ka. <laughs>
So yan, ganyan siya katyaga. Isa sa mga talent ng aking asawa yan na masasabi ko yung marunong siya na magkumpuni, mag-repair, at gawa ng paraan itong double burner na nabili namin sa pangangalakal. So panoorin nyo lang guys ng dire-diretso itong video para at least alam nyo kung paano niya pinagtitiyagaan ito na gawin hanggang sa malaman niya yung tamang timpla sa pagbubuo nito ng double burner.
Nato.
So iba pa rin pagka may konting kaalaman. So kahit papaano ay malaking bagay, malaking tulong sa kagaya namin na ganito lamang ang aming hanap buhay.
May garapon ako niya na.
Dahil ito lang ang kaya ng aming puhunan Kaya eto yung aming, uh, mas pinili na maging hanap buhay. So ayan na, nagtetesting na siya. So isasalpak na yan guys. Yan, nilalagyan na niya yan ng double burner. Actually, pati double burner ay ginagawa din niya ng paraan kung kaya pa ba siyang gamitin ulit. So hindi naman niya yan guys basta ginagawa ng hindi naman niya sure na lahat ng parts ay okay pa. Kailangan lahat ng parts ay buo pa at talagang pwede pa siyang gamitin. So ayan na, di ba maganda na siya oh. Para na siyang bago. Hindi mo na malalaman na galing siya sa kalakal. At syempre, para nga malaman na talagang ayos na siya, ay kailangan na siyang testingin. Kailangan na siyang kabitan ng, ayan, para malaman na. Kailangan siyang ikabit muna sa gasol
Yun, kita na yung apoy.
para matesting ang apoy.
Malakas to.
O, di ba?
Angat eh.
Wow, ang ganda ng kanyang apoy.
Ito man parehas eh.
Kulay blue.
Lalakas to yan. Pag ganito.
So, habang tinitingnan nila yan, tinitesting nila yung apoy nila, syempre, kailangan i-adjust kung ano yung kulang. Kung halimbawa, eh, madilaw ang apoy or mahina.
<clears throat> Sundutin nyo na lang to.
So, ayan, kailangan nilang timplahin na mabuti.
Sundot-sundot kapag
So, kapag ganito na, okay na. Thank you for watching. Huwag kalimutan mag-i-share para maka-inspire din tayo ng
<clears throat> Sundutin nyo na lang to.
sundot-sundot kapag.
ibang mga mahihirap na katulad namin na gumagawa ng paraan para kumita.
Ito man parehas eh. Lalakas to yan. Pag ganito.